What's up mga <laughs> idol? Welcome back to my YouTube channel. So ayan, after almost one month hindi tayo nakapag-vlog kasi syempre busy tayo mga idol. But anyway, i-update ko kayo ngayon dito sa mga alaga natin, and then ipe-flex ko yung serama natin dito. Meron din akong serama mga idol kung pwede pa siyang pang-show, yung naturality nung stance nung serama natin, kung show type ba talaga itatayo natin dito. So ayan, papakita ko sa inyo mga idol. And then yung project kong Benja at saka B B R dito, i-share ko na din yung konting palahi natin. Kaya ayan, mag-e-enjoy kayo sa vlog natin for today mga idol. Kaya tara, samahan nyo na ako. Let's go na mga idol. Dahil na-miss ko kayo, alam ko. Dahil na-miss ko kayo, alam ko, na-miss nyo din ako mga idol. So ayan, tara na. So ayan, ito ipe-flex ko sa inyo to. Ilan to? one, two, three, four, anim. Itong anim na to mga idol, ipe-flex ko sa inyo isa-isa, ilalagay natin dun sa table. So ayan, tapos ito yung serama natin. Titignan natin kung kaka-, makakaya ba niya, yung ganda niya, yung stance niya sa show mga idol. Kaya ayan, ang ipapasilip ko for today. Ngayon mga idol, uh, unahin na muna natin tong mga chabo natin, yung mga B B R project, tapos ito yung Benja project natin. So ayan, lalagay natin doon. So maganda tong vlog na to kasi ngayon lang ulit ako nakapag-vlog, kaya talagang talagang magpapasilip ako ng magagandang mga manok para sa inyo mga idol. Kaya tara. So simulan natin siguro dito, dito simulan natin. Lalagay natin dito mga idol. So ayan, unahin natin dito sa B B R project natin. So yan, kung nasusubaybayan mo yung mga vlog natin, lagi kong binabanggit na nag-B B R project tayo. So eto, nakapagpalabas na tayo ng B B R project. So ayan, eto mga idol. So nagpo-focus tayo sa ganitong kulay kasi uh, gusto ko siya kasi manok na manok yung kulay niya, kulay pula, di ba mga idol? So ayan. So papakita ko ngayon yung stand sa inyo na to, itong B B R project natin. So sa mga nagtatanong, Thai blood po ito. Ngayon, ah, uh, Paano ko siya pinupuro? Ang, ang pagpupuro ko po ng kulay, kulay, ah, pupuruhin po yung kulay. Siyempre, sumasabay na din po yung dugo doon. So, kaya yung percentage ng Thai dito, hindi ko masasabi. So, ayan mga idol, para malinaw, ang pinupuro ko po kasi yung kulay. Kunyari, may lumabas na pula sa ganitong pair, tapos meron din lumabas na pula sa ganitong pair. Yung sila yung pinagpapares ko hanggang sa maging pure red na. Parang yung ginawa natin sa mga white. Ngayon, yung mga anak na magiging pula din na inahin, siyang din i-prepare natin dito hanggang sa mapuro ng tuluyan ng ano yung mas mataas na yung kulay ng pula niya. Para yung mga, magiging, mga susunod na mga magiging anak, puro pula na ilalabas nun. So, ganun po yung pagpupuro na ginagawa ko as a breeder. So, siguro sa ibang bansa or sa Thailand, ganun din ginagawa nila. So, ayan, example, mamaya sa Belgium, meron akong maganda example na may matututunan kayo dito based sa experience to mga idol, ha. Kaya hindi natin masasabi yan. Ito is not about the yung sa marketing or sa ano. Ito is sharing my experience and my knowledge. So ayan, di tayo maramot doon mga idol. So ito yung mga pul yung pula na una. Ayan. So ayan mga idol. Oh. Yan. Yan oh. Ang ganda oh. Grabe, ang ganda pala mga idol oh. Ito yung isa. So ayan, ngayon mami, kukunin naman natin yung isa naman. Ngayon ito mga idol, meron siyang kapatid. Ito, dalawa sila. Tapos meron dalawang inahin. Isang inahin nakuha na sa atin. Andun yung hen na ganito kulay din. So kukunin ko ngayon yung kapatid niya. Ito. Grabe, abangan natin to paglaki. Grabe. Ang ganda na to. So ayan, ito. Ito yung isa. So ayan mga idol oh. Hmm. Ayan pala pagka, di ba? Kamukhang kamukha, kulang sa ligo mga idol, pero kita mo naman, no? Grabe yan, no? So ayan. Mentras ini-inbreed mo yung mga manok. So ayan, pakita mo muna mami. So ayan. Ayan. Ito, ganito, ito tip pa to mga idol. Pagka yung manok mo Thai blood, mentras ini-inbreed mo, bumubuka yung, yung buntot niya. Bumubuka, bumibilog, mas bumibilog yung manok. Experience nyo yan. Uh, mas maganda, sabi ko nga, uh, mas maganda matututunan mo on your own. So, sa pagbibreed mo ng manok, uh, malalaman mo yan. So, pagka nakabili ka ng Thai blood na manok, i-continuous breeding mo sila, makita mo, bumibilog tsaka bumubuka yung ano, yung buntot niya. So, ayan, hindi man siya yung bukang-buka na nakaganon, pero makikita mo yung yung improvement ng ano niya, mentas ini-inbreed mo. So ayan, kahit naman yung mga galing sa Thailand, minsan yung mga anak ng iba, hindi naman lahat mukhang mukha mga idol. So ayan, kailangan din nun i-develop, i-improve din on breeding. So ganun yun, ang sikreto ng pagtsachabong mga idol is sa breeding, as a breeder. So so yung bloodline is ano yan, uh, napakahalaga ng bloodline ng kukunin mong manok para alam mo yung ini-breed mo na manok, kasi baka naman mamaya eh may lahi palang iba yung manok mo, kaya i-breed mo, mag mag-throwback, magulat ka, may magmukhang ibang klase ng manok, di ba? So yun. Kaya mahalaga din yon mga idol. Pero kung gusto mo mas mapaganda pa, tiwala ka sa bloodline ng manok mo. Sabi ko sa'yo mga idol, inbreeding, tiyagain mo lang, makukumago, makikita mo yung hinahanap mong itsura. So ayan. Ngayon, dit, dit, ito namang isa mga idol, tuloy na natin, mami. Kunin ko tong isa. Ito mga idol, di, hindi ko alam kung ano tawag sa kulay na to. Ayan, oh. Oh. Ito mga idol, ano to? Uh, pasok, pasok na pasok sa Jap, Japs to. Jap standard, pero Thai blood din po siya. So ayan, oh. Hindi ko alam kung ano tawag sa kulay eh. Pa-comment nga po kung anong kulay to. <laughs> Hindi ko alam kung ano tawag sa kulay niya. Ayan, oh. Ano siya, yellow eh. So pa-comment mga idol sa comment section natin kung anong kulay. So ayan yung isa. Ayan, oh, naka twelve o'clock yung buntot niya. So yan. Ayan yung mga palahi natin. Grabe oh. Grabe pala oh. Actually nakabuko din pala eh, oh. Kaya lang hindi siya, yung pagkabuka niya hindi pabilog. So sa jap siya, uh, at least diretso yung buntot niya. Ayan, maganda. Yan, pa-comment po kung anong kulay. Yan, ganda ng palong oh. So yan mga idol. Ngayon ito, ibibreed ko to sa kapatid nila. Ay, nung pula natin na to. Sa kapatid na to, i-breed ko to. Para mas mapuro yung pagkapula niya mga idol. Eh, pasok na yung stance niya, di ba? So yan, ganun lang yun. Selection lang ng pag-breed sa Chabo para hindi po kayo malito. Ngayon, pagka nakabili kayo, ay hindi ka pure, ay hindi ka ano, basta kilala mo yung breeder, mga idol, good na yun. Yan. Kasi yung iba kasi, ewan ko, negosyo yata yung Chabo eh. Pagka ano, sa mga bumibili sa mga nakakabenta, hindi ko alam kung sinisiraan, nagsasabi daw ng totoo, ano, pero hindi maganda yung ganun mga idol.
So, mas maganda para ma-enjoy natin yung hobby lang natin. Uh, yan, sa pagbe-breed lang, basta kilala mo yung, yung breeder mo, o okay na yon mga idol. I-check mo, makikita mo na may ganda ng manok, eh, lalo na kung nakapagpalahi ka na. Yun yung satisfaction sa pag-aalaga ng chabo. Ngayon, kung ano, de i-show mo, i-show mo siya, di ba? Kung show type, mga ganon. No? So, eto, ayan, sa Benja tayo mga idol. Etong Benja, ganun din natin pupuruin to. Ha? Yan, so eto, yung Benja color na to, ayan, makita mo yung pagkakaiba niyan mga idol, oh. Ayan, oh, yung kanya. Sa lalaki, kitang-kita, oh, yung Benja color niya. Tsaka, ayan, oh. Ayun, oh, kita mo yun. So, ayun. Ayan, oh, kita mo yung pagka-Benja color niya. Tapos green leg, oh. Ayan, oh, short leg. Ngayon, eto, ipapair din natin to sa Benja. Tapos yung magiging anak nilang mga Benja, pepair din natin sa Benja. Ganun po natin pinupuro yung kulay. Yung sa blood, na Thai blood, so, sa pag-inbreed mo, pumapasok na yon mga idol. So, ayan. So, ayan ha. Ah, ito, maganda dito kay Arce, uh, Marvin Arceo bloodline na to, tsaka kay T-Rex. So, ayan. Kaya maganda yung mga Benja natin dito. Kumbaga, yung mga lalabas, iba-iba ilalabas na to kasi kasi iba-ibang bloodline yung mga in-import dati na mga ano, merong blood na ano to. Sabihin man nila na hindi, ay hindi pure, hindi galing import, hindi galing ano, pero hindi mga idol. Iba ang karga na to, lalo na kung i-breed ko pa, mas madidevelop pa, mas magpalalabas pa ng mas maganda pang pattern to mga idol. Pero sa pattern pa nga lang na to, panalo na. Tsaka sa stand, syempre. Oh, tingnan nyo naman, oh. Oh, ay nakabuka, oh. Yun, oh, di ba? Kita mo yung kulay niya mga idol, oh, di ba? Pag pinair mo sa Benja color na hen yan, obligado maglalabas ng Benja na hen yan. Uy, kita mo, lumipad. So, ayan. So, ngayon, syempre, hindi lang chabo ang binibreed natin dito. Meron din tayong Old English Game Bantam at meron din tayong Serama, mga idol. So, ayan. Titingnan din natin kung yung Serama natin pwede natin i-show. So, eto, meron akong dalawang palahi dito. Ang Serama ko dito, eto, meron akong breeder dito. So, itong one pair. Tapos may isa pang cock doon na breeder. Pakita mo nga, mami, flex mo nga. May itlog na din yan eh. So, ayan yung breeder natin na Serama. Ngayon, ah, meron pa tayo na mga sisiw doon, tatlo. Yung apat kasi nung last time na deliver ng Cotabato. So ngayon, eto, yung bali apat to, yung dalawa nabili din. So ngayon, etong dalawa na iwan sa atin, gagawin natin breeder. So titingnan natin kung show type din ba siya. So ayan, unahin natin sa hen. Hen muna mga idol ha. Ayan.
Yan. So, umuupo na. Mukhang itlog na to. So, ang eto, first time kasi na, eto, walang training box mga idol. Wala akong training box. Natural ang stance po na to. Natural. Ha? Yan. Nilalapag kasi sa ano yan, pagka may show, yan, nilalapag kasi yan sa table. Ngayon, bawal siyang bumaba. Bawal yumuko. So, dapat, ayan, kagaya niya, kung bababa siya, dapat masanay siya sa table. So, yan, ganyan. Yan, dapat pumuporma lang siyang ganyan. Yan, tumitindig. So, yan, dapat masanay siya sa table, huwag siyang mag-go up. Ibig sabihin ng mag-go up, yung yuyuko yung manok, mga idol. Pero pagka ganyan, ayan, dapat lumalakad siya ng nakatayo. Full body. Naka full body, nakaangat yung dibdib talaga niya na yung ano niya, nakatayo talaga. Yung katawan niya, ayan, ganyan. Yan, yan, yon, yon, ganon. Tumitingkad na ganon, mga idol. Yon, ganon. Kita mo naman, mga idol. Hindi ano yan, ha? Hindi po training box to. Wala po akong training box. Natural po yan. Pag lilipad, ayan, ayan, ayan. Pag lumipad na ganon, oh. Out na, out na mga idol. Pagka lumipad na ganon yung manok, kaya dapat masanay sila na nasa table. So, yun. Ngayon, kaya ititrain natin para mailaban. So, pa-comment nga kung pwedeng pang-show tong hen natin na to. Pa-comment nga ako mga idol kung pwede natin i-show. So, ayan. So, next yung cock naman. Ito. Ayan. Pasilip ko naman to. Yung cock naman natin mga idol. Ayan, ito. So, ayan. So, yan. So, dapat masanay siya. Ayan, pag yumuyo kong ganon, hindi pwede. So, dito mami, oh. Dito, ayan, oh. Ayan, ayan. So, dapat masanay siya nakatayong ganyan, mga idol. Ayan. Nakatayo lang. Yan. Ganyan. Dapat, ayan, umangat. Ayan, dapat umangat siya. I, i, ano niya, op, bawal yung yumuyo kung ganon. Yon, oh, yon. Minus point po yung ganyan, mga idol. So, dapat hindi siya yumuyo. Dapat pagka sa show, busog siya. <laughs> Busog siya. So, ayan. Sa body, sa stance, hindi pa ako masyadong marunong. So, hindi pa ako ganun ka-expert sa Serama. Basta ang alam ko lang siya, naka full body na ganun. Tapos pumapagaspas yung pakpak niya. So, yun mga idol, yung ibang score, yung mga point, ano, uh, mga pointers, hindi pa ako marunong. Pero anyway, sa pagdating naman sa show, mai-guide naman tayo ng B-Zone. So, may Bantam Society of Nueva Ecija. So, uh, since member naman na tayo doon, mai-guide naman nila tayo. Tingnan mo, di pa siya bumababa. <laughs> So, yan, ganyan. Ganun lang mga idol, ayan. So, kasi pag ano, pinapalakpakan nilang ganun niya, no? Yun, yun. Tapos umaangat. So, huwag siyang bababa. Huwag kang titingin pababa. Dapat pumorma ka lang ng pumorma. So, ayan.
Yan. So, dat masanay siyang nakatayo sa table. Kasi minsan yung iba nag-go off. So, hindi siya tumatayo sa table. Maganda siya sa cage, pero pag nasa table na, umuupo siya. So, yun. So, dap kaya dapat, kaya sa table siya tinitrain. Yung iba, nilalagyan pa ng ganun. Para umangat daw na umangat. Eh, yung sa akin, natural. Natural na nakaangat na, mga idol. So, yan. Dibdiban. So, yan. So, paano? Yan muna ho. Uh, sana nag-enjoy kayo sa vlog natin for today, mga idol. Medyo mabilis lang yung sharing natin kasi na-miss ko kayo. Kaya ito, nag-share lang muna ako ng mga alaga ko. So, yan mga idol. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa susunod ulit na vlog natin for today, mga idol. Mga tips. At least nakapagbigay pala ako ng mga tips sa inyo. Nag-share ako ng mga mga experience dito sa pag-aalaga natin, mga idol. Kaya walang bogus dyan kasi uh, sharing my experience lang po mga idol. So yan. So yun lang muna for today. Maraming salamat mga idol. Uh, thank you for watching. God bless and always take care. Bye-bye. See you on my next vlog po.